Hello guys, once again, welcome back to my channel. And this is your small content creator, Joaquin Vlogs. At guys, ngayon po ay August 27, 1 o'clock in the afternoon. Meron lang po sanang gusto ipakita sa guys. Ito po ay patungkol lang po sa pamumuhay po ng ating mga insekto or langgam. Ito po siya guys. Oh. So ganito pala ang kanilang kibaling ano guys, ang kanilang sitwasyon po sa kanilang pong pamumuhay. Maliban po sa nagtutulungan po sila, ay meron po silang kibali pagkakaisa o bayanihan nang sa ganun guys ay magawa po nila ang gusto nilang gagawin. Katulad po ito guys, oh. Meron po isang langgam guys na aking nakikita na nagbubuhat mismo. Bagkus siya lang mag-isa, pero alam po niya guys na siguro sa bandang kagipitan na ay meron pong tumutulong sa kanya. So ganito ginagawa niya guys, naghukay po sa dito sa ilalim po ng pader. Ito nga po siya, oh. Okay. Actually guys, marami na po silang nahukay dito. At ito po ang kailang pinagkahukayan guys, oh. Ito po ang may karamihan nito guys, mga siguro mga kalahating pala po ito guys na buhangin na galing po mismo sa loob at pinagkakaisahan po nila na hakutin palabas na sa ganun po guys ay magkaroon po sila ng pagtataguan or safety guys sa darating po ng mga anumang sakuna sa kanila pong darating sa kanila pong buhay. So ganyan po guys. At ang akin lang pong kibalik na mamangha guys sa ganitong sitwasyon guys ay ganito pala sila. Lahat po ng mga naaksidente or ano man ang mga nangyari sa ilalim po sa pagitan po ng paghukay guys. Ibig sabihin, meron po nang namamatay ay itatabi po nila guys. Katulad po nito guys, oh. So ganyan po siya guys. Alright. Ito po siya guys. Halos patay po ito guys, oh. Malamang ito siguro na natabunan or hindi nakahinga sa paghukay po nila bilang pagtulong-tulong po ay nagawang na aksidente sa loob ng pader po na ito. Kaya po siguro ito guys, namamatay sila at hinihiwalay nila guys sa grupo po na kung saan po ang kaibahan ay patuloy po kibali sa paghukay. At maliban po ito guys, meron po ipakita sa inyo medyo kaiba guys. Ito naman ay sa banda po doon. Kumbaga parang aparte po ito, ibang butas na naman ito guys sa kanilang ginagawa. So ito naman siya guys, oh. Alright. So ito naman po kayong hukay guys ay medyo pailalim. Ganun din po, nagbayanihan na po, nagtutulungan para siguro po kaagad po nilang matapos. Pero ang proseso ba is halos sa parehas lang. Yan guys, oh. Tatlo po kibaling hali-halira to. Pero ang mga naaksidente po nila guys, o namatay po sa pagitan po nila ng paghukay, ay hiniwalay po nila guys. Ito po siya guys, oh.
So ganyan sila guys. Lahat po na nagkaroon po ng injured o namamatay sa ilalim po ng pader na ito na kanila pong hinuhukay, ay sila na po mismo kiwali ang kumuha guys, at ilalabas na pila ang patay na langgam. Nang sa ganun po siguro guys ay hindi na po siguro nakaabala po sa kanila o ano man ang meron silang plataforma sa pamagitan po ng pamumuhay po bilang isang langgam. So ganyan po sa guys. Oh. Pakita po sa yung kabuhan guys. So ito ay isang ano lang, isang kibale ugnayan lang guys, na talaga separate po talaga ang hayop at saka tayo po mga nilalang, tayo po mga tao. Dala nga po siguro sa may kanya-kanya po tayong pinagkukunang panghanap buhay or pangkabuhayan. Nang sa ganun guys, is tuloy-tuloy lang po ang routine ng ating pong daily lives while living in this world. So tingnan niyo guys, oh, napakaraming patay po yun guys. Kung ating bibilangin so guys, siguro mga more or less 500 to guys, pirasong mga langgam na namatay po sa pamagitan po ng kanilang pagtutulungan sa paghukay po dito sa kibali sa side po ng pader para magkakaroon po sa lungga or kanila pong pagtataguan sa panahon po ng krisis. So ganyan sila guys. Oh. So nakuna ko na po lahat guys. Sa siguro maraming salamat na lang po sa inyong panonood. At huwag niyo po sanang kalimutang mag-like and share, subscribe. Na sa ganun guys, tuloy-tuloy pa rin po ang ating pagmumungkahi ano man ang ating makikita na medyo nakakabagbag damdamin po guys o nakaastig natin puso, na kahit din pala ay mga hayop ay meron din po silang tinatawag natin guys mga puso or naramdaman kung ano po kanila ang maging sitwasyon sa kanila pong pamumuhay. So hanggang dito lang guys, at maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik ng aking long form video sa YouTube. And bye bye and God bless once again. Thanks for watching.